Hello mga pet lovers, cat lovers, dog lovers, lovers quarrel, hindi ko lang alam. I-share ko lang po sa inyo ang ginawa ko sa aking pusa. Ito po ay napanood ko lang din po sa ibang video. Hindi ko na matandaan kung saang apps nanggaling siya. Pero ito po, sinubukan ko po sa pusa ko na in heat ngayon. Ito po ay si Anya, isang Siamese cat. At ngayon ko lang po ito susubukan sa kanya kasi hindi ko na po kaya yung ingay niya sa gabi tuwing natutulog kami. <laughs> At ito po ay pang round 3 na na voice over kasi hindi ko alam ang aking dapat sasabihin. Nanghuhula lang ako. Ang hirap pala, ha? Mahirap matansyahin ang mga expression and everything at saka kung ano-ano pang dapat na salita na dapat gamitin. Anyway, ito po ay tinatap-tap ko po ang kanyang buntot. At para malaman ko ba eh kung siya po ay in need ng itap-tap. Ba yan? Baduy? Ayun, nahirapan ako dyan kasi naiipit yung tiyan ko. So, yun na lang, keep trying ako sa kanya kasi hindi ko rin alam ang gagawin ko. So, ayun, ang hirap-hirap pala. Pero okay naman siya. Paano naman siya, kita mo. Kita mo yan, oh. Ayan, ayan na po, tinry ko na po diinan doon sa tabi ng kanyang buntot. Tinry ko na yan. Kung titingnan niyo po yung video ko, parang ang lakas ng pagkadiin ko na, pero actually po, hindi naman po yan malakas. So, lumalaban lang kasi siya, parang bawat sikad, ano, sikad ba tawag niyan? Bawat padyak ng paa niya kasi nadi-disturb din yung pan. Ayan na po yung aking ginger cat na si Orange ang pangalan. Ay, to the rescue po siya. Kaso nga lang, sa masamang palad po, siya po isang kapon na. Kaya ganyan na lang po ang kanyang kayang magagawa. Oo, kaya kawawa din naman po yung pusa namin. Pero yun na nga, ay house cat kasi siya. Pag hindi mo siya ikakapon, eh, mag-isi-isi yan, territorial pee yan sa loob ng bahay. Kawawa yung mga gamit ninyo, mga gamit natin. So ayan na po, tinry ko po siyang i-press uli si Anya sa may gilid ng buntot at mukhang natumbok natin yung kanyang pangangailangan, ano? O ayun, hindi ko alam kung anong tawag sa ginagawa niya. Balintong-balintong na lang siya, kaliwa't kanan, upside down, side by side, front to rear, mula Aparri hanggang Jolo. Kung ano-ano na po sinasabi ko po rito kasi talagang mahirap pala. Hindi unscripted po kasi ito eh. Oo. Ay, ako. Ako po'y matagal na po nag-vlog. Kaso nga lang, patigil-tigil po. Ito po'y pangatlong beses ko na ito. Pangatlong beses na ako na-monetize kasi lagi po ako natigil, na-monetize, natigil, na-monetize, natigil. Anyway, ayan na po siya. Ayan na po, balintong. Mukhang nailabas niya na po yung init ng kanyang ulo. At hopefully po eh magiging kalmado na siya at hindi na po siya mag-iingay. Anyway, umaga naman ngayon, kaya gising naman. So ayan po, ay hindi ko maintindihan kung anong ibig sabihin ng ganyan-ganyan yan. Nagpapasalamat ba yan or naghihingi ng isa pa? <laughs> Hindi ko po alam. <laughs> Okay. Whatever it is po, don't get me wrong. Ito po ay isang masasabi nating educational purpose only. At no intention of anything to harm the cat. Oh, English ah. Oo. So, ito po ay sinubukan ko lang at mukhang effective naman. Okay, so ayan, kalmado na siya, kalmante na siya, matahimik na ang kanyang buhay. Ayan. Ayan, kita nyo, pinapakalmante ko lang siya. Oh, 4 minutes pa lang video, 10 minutes to. So, meron pa po yung pangyayari dyan. Abang-abangan nyo lang, huwag nyo munang i-off kasi sayang po yung ano, patalastas na ibibigay sa akin kung sakaling meron po may ilalagay si ano, si YT. Okay? Oh, ako no, tulong-tulong lang po. Tulong-tulong lang po. Oh, konting tulong lang po sa pagpapanonood at pagpanood ng aking patalastas para po makatulungan na rin po ang jobless na tulad ko. <laughs> Hindi, dinadaan na lang natin to sa kung ano-anong sinasabi. Ako po ay nag-expect po ako ng mga bash. Oh, pero sige lang, ganun talagang Pilipino. Maraming mga bida at saka kontrabida. Diba? So ayan po, pinapakalma ko po siya pero akala ko po ay okay na. Dapat po papatayin ko na nga yung video na to, hanggang dito na nga lang eh. Kaso nga lang po eh, meron pa po dyan na Meron pa pong pangyayari na kala ko eh nagkaintindihan na kami at okay na ang lahat. So sana kakain na nga sana ako ng breakfast ko. Eh, kaso lang, ayun, nakalmante na si Inday. Sus, Inday, anya. Pinapahirapan mo pala ako. Mahirap pala mag voice over, Inday. Tulad niya, pag nagbo-voice over pala, hindi ko naririnig pala ang nangyayari sa iyo dyan. Oh. So, ayun, himas-himas, himas-himas, pampakalma. Oh, kasi balak ko na mag-breakfast. Ngunit, subalit, after few moments later, yung pala, itong si Anya, ay gusto pa ng isa. Nako! Ano ba yan? O, yan, oh. Oh, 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 oh. Sus. Pastilan. Yung pala, oh. Oo, ayan, oh. Sisipa-sipa na naman yan. Oh, ayan, oh. Tinry ko ngayon niya, diinan ngayon sa gilid ng buntot niya na naman. Ayan, oh. Oh, oh, nahirapan pa ako. Oh, oh, wala, pwesto muna, pwesto muna. Ayan, oh, tinry ko uli. Maririnig nyo yan dyan. Ngayon, hindi ka kasi naririnig yung ngaw niya, eh. Ayan, oh, oh, ayan na. Sumisipa na. Pumapadyak na naman ang aking pusa. Ay, saka wala kasi pampakain kapag nanganak siya, eh. Wala akong pampakain pag nabuntis pala siya. Ayan na po. Nag-alaben tumbling na naman siya. Tumbling dito, tumbling doon, balentong dito, balentong doon. Ay, salamat. Nakarating din tayo ng 7 minutes na mag 8 minutes na. Ayan po. So, kung gusto niyo po gayahin po yung ginagawa ko sa pusa ko para po makatulong tayo sa kanilang in heat days at mabawasan po yung ingay nila sa gabi habang tayo natutulog, ganyan na lang po gagawin ninyo. So, kailangan nyo po mag-trial and error kung ano po talaga ang right spot. Pero sa based on my experience dito po ay nasa tabi lang po, gilid lang po, either left side or right side po ng kanyang buntot. Sa may puno, sa puno ng buntot. Malapit po sa kanyang wet box. So, okay, i-try nyo na lang. Pwede nyo try this on, pero dandahan lang po. Huwag nyo masyadong diinan, baka mamaya mabumaon yung daliri nyo sa katawan niya, eh, di ba? So, ayan na po. Ayan, sa sobrang kakabalintong ni Anya, hiningal na, lumawit na yung dila dahil napagod na. Ay, salamat naman at umabot na ako ng 9 minutes. Pati kuryente, gusto magpasalamat sa kuryente. Ay, nako, malambing yan si Anya. Ayan na siya, masaya na siya. <laughs> Ayun na, naka 9 minutes na tayo, 1 minute na lang natitira. Maraming salamat po kung nakaabot ka hanggang dito sa video kong ito. Pasensya na po kayo kung bulol-bulol ang aking salita at kung ano-ano ang mga binabanggit kong mga word. Ano bang word sa Tagalog? So, hanggang dito lang po ang aking makakayanan. Salamat sa panonood. At mabuhay ang Pilipinas. Nahatsing ako. Dali, mamaya na. Okay. Salamat po mga lovers, pet lovers, cat lovers, and human lovers. Abangan nyo po kung interesado kayo sa aking mga palabas. Kindly subscribe for more videos in the future, in the coming days. Salamat Pilipinas. God bless sa inyong lahat. Mabuhay Pinoy. Boom!